Sa number eight, lalaki nga nagpanaya kag nagpalupok sang armas sa TalisayCity sa nangin viral nga video nadakpan sa Guimaras. Nadakpan na si Jose Alontaga, ang lalaki sa viral video nga nagpanaya kag nagpalupok sang pusil sa mga pumuluyo sang Hacienda San Antonio two sa Barangay Dos Hermanas sa TalisayCity sang bulan sang Enero. Suno kay Police Major Russell Jim Oxon, ang Deputy Chief of Police sang Talisay City P N P, ginpangunahan ni Police Lieutenant Colonel Salvador Trono Junior, ang Chief of Police sang Talisay City P N P, ang pagserbe sang warrant of arrest kay Alontaga kag naaresto siya sa Barangay Taminla, Banwa sang Buenavista sa probinsya sang Guimaras kay sang aga. Si Alontaga ang nagapangatubang sang kaso may angot sa gun ban violation kag grave threat kag may one hundred fifty-nine thousand pesos nga piyansa para sa iya nga temporaryo nga kahilwayan. Nangin viral sa social media ang video ni Alontaga matapos nga iya tayaan kag ginpalukpan sang pusil ang mga pumuluyo sa lugar gamit ang isa ka caliber forty-five pistol sa tunga sa natabo nga kinagamo bangod sang away sa duta.